Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nitong Sabado ay inilabas ng celebrity mom na si Marjorie Barretto ang kanyang kauna-unahang video sa TikTok. Sa video ay kumasa si Marjorie sa Stop Don't Talk to Me dance challenge. May lyrics ang kanta na,
Stop, don't talk to me, loser, lame, I wanna be like oh, totally. Totally. Stop, don't talk to me, loser, lame, I wanna be like oh, totally.
Kaya naman ilang netizens ang naniniwala na tila may pinapasaringan ang ina ni Julia Barretto. Lumabas ang video matapos mailathala ang hinaing ni Kier Legaspi ukol sa naputol na komunikasyon nila ni Dani Barretto, anak niya kay Marjorie. Sa nasabing ulat, kinampihan din ni Kier si Dennis Padilla na hindi na rin nakakausap ang mga anak nila ni Marjorie na sina Julia, Claudia at Leon. Ano sa palagay mo? Si Marjorie nga kaya ang dahilan kung bakit hindi kinakausap ng mga anak sila Dennis Padilla at Kier Legaspi?